Hello, UP! Narito na ako, si Mika. Kasama ko ngayon ang mga Iskolar ng Bayan na balik campus na para sa pagsisimula ng bagong acad year. Ready na ba silang pumasok sa school? Tara, vibe check tayo. So first question, kamusta first day ng school so far?
First day pa ba? Akala ko Hello Week na. <laughs> Stress na ako.
First week pa lang, may performance na agad kami.
#AlayLakad po. Charot. Bago po sa amin yung concept na kami po yung lilipat from building to building to attend our subjects po.
Actually, na-sprain nga ako. <laughs> So, yun. Pero okay naman na siya ngayon.
First day ko pa lang, nasuspend agad. So parang medyo naudlot yung excitement kong pumasok sa school.
Favorite subject mo so far?
So far, I think it's BA 99.1. Yes, because I love accounting. Ay!
Ay, bago yan!
Free therapy yung mga subjects. So, favorite ko lahat ng EDOC subjects.
So far, probably thermodynamics. Yes.
Siyempre, hindi ko naintindihan yun. Pinaka-dreaded or pinaka-pangit na schedule mo so far?
Siguro yung 8:30 a.m. class ko, hindi ko talaga kayang gumising ng maaga.
Wednesday and Friday po kasi 5 subjects na magkakasunod-sunod po, walang break.
Actually, maganda yung schedule ko.
Yabang mo naman sa magandang schedule. Okay.
Ngayon, yung math ko, kasi next class ko is Cal. So, mahirap. Ayoko na lumakad.
From AS kasi philo class to PE class, so CHK, tapos like walang pagitan yon.
This sem, meron ka na bang late?
Ah, wala pa.
Not yet.
Never.
Proud to say never pa.
Kanina, first time ko kanina.
Last question, what are you most looking forward about this academic year?
Makapasa. Pumasa. Yun lang. Pumasa.
Honestly, just slaying hard and being queer.
Love that. Slay.
Slay.
Bye! At yan ang vibe sa mga kasama natin dito sa Org Fair ng UP Freshie Month. Ang taas ng energy nila, no? Tingnan na lang natin kung hanggang kailan yan tatagal. Pero gaya ng pagiging slayful nilang sumagot sa ating mga tanungan, sana mas slay din nila ang kanilang acads at maging tunay na scholar ng bayan. Yan muna for now. Muli, ako si Mika Ravena and this is Quickiepedia. Yay! Bye-bye!